Magandang magandang tanghali. Eto na yung ating ulam, beef meat and bones soup with mixed veggie, corn, string beans, and pechay. Kaya ayan, ready na ang ating pananghalian. Ayan. Oras na naman para makahigop tayo ng sabaw na mainit, mainit na sabaw ng bulalo kung tawagin. At yan ang mga kalangga, halo-haloin lang natin saglit ang gulay at tapos na. Yan ay ready na para kumain tayo sa tanghalian at makapaghigop ng sabaw. Kaya yan ang mga kalangga, luto na ang ating kung tawagin ay bulalo. Kaya ayan, konting halo na lang at kulo. Talagang lutong-luto na ang ating bulalo. Kaya ready na talaga tayo mga kalangga para kumain sa pananghalian at humigop ng sabaw. Kaya maraming salamat sa inyong pagpanood. God bless us all. Happy lunchtime sa atin lahat mga kalangga, mga ka-JSM Lin Vlog. Babu! Thanks for watching.